Guys, nandito ako sa lugawan ko. Tatanungin natin yung isang customer kung anong lasa ng tinda kong pares. So, ang binili niya ay Pares Mami. So, halika, tanungin natin kung anong kanya sasabihin. Yan yung aming tindang pares sa umaga. Sir, lagi kang nakain sa amin. Kamusta ba yung aming ah, pares?
Ah, siyempre, boss, masarap.
Ha?
Masarap.
Masarap.
Kaya lagi ako dito eh.
Oh, ay sa hapon di ba kumakain ka rin?
Oo.
Oh, yun.
Lugaw, umaga.
Lugaw. <laughs> Ano yan? Hangover, sir?
Talagang ano talaga.
Ah.
Ang umaga, para kanin.
Ayun. So, yan, mga kajaming. Ano nga po pangalan mo, sir?
Mister Lep.
Si Mister Lip. Yun naman nagtitinda, si Mister Right. <laughs> Okay, yun. Good. So, ito yung mga customer natin, guys, sa umaga. Yan yung mga kain natin. Ito yung pwesto ko. Presa.